Bakit nga ba malinis dito sa New Zealand? Ito ay dahil disiplinado ang mga tao dito sa pagtatapon ng basura. At sa bawat bagay na itatapon mo, kailangan alam mo kung anong kulay na basurahan ang gagamitin mo. Itong kulay asul ay para sa anumang klase ng papel. Resibo man yan o tissue paper, dyan mo itapon. Itong kulay pula ay para sa mga basura na talaga tulad ng mga iba't ibang klaseng pinagbalatan ng chichirya, ng candy at mga takip ng mga bote. At syempre hindi mawawala ang kulay dilaw para sa mga bagay na pwedeng i-recycle pa tulad ng mga lata, mga bote at mga plastic cups. Napakalinis at napakagandang tingnan kung ganito ang ating kapaligiran. Pero syempre ang pinakaimportante ay ang disiplina sa sarili kahit walang nakakakita o sumisita sa atin. Sana tularan natin ito.